Hi, History Besties! Isang araw na naman ng kwentong makabuluhan. Today, let's explore mga katuruan ng Islam. Alam niyo ba na ang Islam ay isa sa pinakamalaking relihiyon sa mundo? Tara, samahan niyo ako sa journey na to. Ang salitang Islam ay nagmula sa salitang Arabe na nangangahulugang pagsuko o dedikasyon kay Allah. Ang mga tagasunod nito ay tinatawag na Muslim. At ang kinikilala nilang Diyos ay si Allah, habang si Propeta Muhammad ang kanilang sugo. Ang kanilang pook sambahan ay tinatawag na moske. Katulad ng bahay na may matibay na haligi, ang pananampalatayang Islam ay nakatayo sa limang haligi. Una, ang shahada o pagpapahayag ng pananampalataya. Naniniwala ang mga Muslim na walang ibang Diyos kundi si Allah at si Muhammad ang kanyang propeta. Pangalawa, ang salah. Ito ay ang pagdarasal ng limang beses sa isang araw. Madaling araw, umaga, tanghali, takip silim at gabi. Palaging nakaharap sa direksyon ng Mecca. Tunay na discipline at faith in action. AP Fact Attack. Ang Mecca ay isang lungsod sa Saudi Arabia. Nasa kanlurang bahagi malapit sa Red Sea. Bakit ito tinawag na holy place ng mga Muslim? Dahil dito isinilang si Propeta Muhammad at dito rin matatagpuan ang Kaaba, ang itim na gusali na itinuturing na pinakabanal na pook ng Islam. Pangatlo, ang zakat. Ito ay ang pagbibigay tulong sa mga nangangailangan, gaya ng mahihirap, mga naulila at nasalanta ng trahedya. Pang-apat, ang Sawm o pag-aayuno. Ginagawa ito tuwing buwan ng Ramadan, kung saan hindi sila kumakain o umiinom mula madaling araw hanggang paglubog ng araw. Hindi lang ito tungkol sa pagkain, kundi sakripisyo at reflection. Parang detox hindi lang sa katawan, kundi sa kaluluwa.
And last but not the least, ang Hajj. Ito ang pilgrimage o banal na paglalakbay patungong Mecca. Kailangang magawa ito kahit isang beses sa buhay ng isang Muslim. Ang nakatupad nito ay tinatawag na Haji. Bukod sa limang haligi, may iba pang aral at paniniwala ang Islam na nagpapatatag sa kanilang faith. Una, ang monoteismo. Iisa lang ang Diyos, si Allah. Walang sino mang maaaring humalili o pumalit sa Kanya. Sunod, ang paniniwala sa mga anghel, tulad na lang ni Arkanghel Gabriel na nagpakita kay Muhammad para ibigay ang mensahe ni Allah. And of course, ang Quran. Ito ang kanilang banal na aklat. Bukod dito, naniniwala rin sila sa ibang scriptures like Torah at ang Biblia. Respect yan sa mga naunang propeta. Meron din silang paniniwala tungkol sa Judgment Day o ang araw ng paghuhukom. Doon malalaman kung saan ka mapupunta afterlife. And lastly, ang banal na kautusan. Si Allah ang pinakamakapangyarihan, pero binibigyan pa rin niya ng freedom ang tao na mamili kung gagawa ba ng mabuti o masama. Free will, mga bes! Ang Islam ay isang relihiyon ng pagsuko, faith at compassion. Ang limang haligi at iba pang paniniwala nila ay nagpapatunay na faith shapes life and culture. Tara, bestie! Ating subukan ang iyong natutunan. Dahil A panalo ang may alam. Kung na-enjoy nyo ang trip natin sa nakaraan, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. This is your bestie bringing history closer sa puso ng Gen Z.